Hello guys! Good morning! Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Kumusta na kayo guys? Sobrang lakas nung bagyo. Itong video guys, ipapakita ko lang. I-share ko lang kung anong nangyayari doon din sa aking lugar, sa Los Baños. Bagaman walang tao sa bahay, pero tingnan nyo naman, ito ay nagsisimula pa lang yung hangin. Hangin, wala, kunti pa lang ulan-ulan, hangin-hangin. Sobrang lakas ng hangin. Yung ibang mga kapitbahay ko, ayun, may nilipad din yung bahay, yung bubong, yun. Sobrang lakas, ibang-iba ang bagyo na to eh. Dito guys, sa video na to ay magaganda pa yung mga dahon, ayan. Magaganda pa sila, may mga dahon pa sila, ayan. Mga green-green pa at may kahit mahangin, medyo may liwanag pa. So makikita natin dito na medyo malusog yung ating mga tanim. Yung kamyas, ayan guys, may nailaw pang Christmas light, ayan. Medyo umiilaw-ilaw pa yung Christmas light natin dyan. So, dito medyo, hindi ko, anong oras na ba ito? Dito sa aking CCTV, eh, nasa ano na, anong oras ba dito? Alas 4, mag-aalas 5 pa lang, mag-aalas 5 na. So 8 minutes na lang, 5 p.m. na ng gabi, ng hapon pala sa atin. Pero kung makikita nyo guys, madilim na. Kaya lang maliwanag dito kasi may ilaw yung CCTV at saka may mga solar kasi sa bahay. Kaya kahit mawalang ng kuryente, as long as na may charge yung aking mga solar, eh meron silang ilaw, maliwanag. So ayan guys, ito medyo ako'y tuwing may bagyo, alam nyo ba, tuwing may bagyo ako ay nangangamba. Dahil siyempre meron akong paupahan, eh kung para-parehas sila madamage, so malaking halaga ang gagastusin. Siguro yung mga lahat na ibinayad nila sa akin sa upa, eh dyan lang din naman mapupunta sa papa-repair. O di ba guys, mahirap din yung mga may paupahan ka nga, pero pag ganito naman na may kalamidad, ayan, o syempre kapag na-damage, eh kailangan mo talagang ipaayos yung bahay. Obligasyon talaga ng nagpapaupa ang ayusin yung paupahan. Kasi ganun ako eh, kapag talagang inaalagaan ko talaga yung mga naupa dito.
At kapag meron mga damage, agad-agad kong pinapapunta yung aking pinagkakatiwalaan, tapos inaayos nila. So hindi basta-basta rin. Lalong-lalo na ngayon, medyo malaki ang mga bilihin. Mataas ang mga bilihin, ang mamahal. So dito guys, ayan, umuulan-ulan pa siya. Ayun. Sa panahon na to ay nakaka-view pa ako sa aking CCTV. Ayan, nakaka-view pa ako. Kahit sobrang hangin na niya, yan, gabi na. Nagiging black and white na kapag gabi na yung aking CCTV. At ganun pa man ay makikita ko pa rin yung lakas ng hangin dahil dito sa mga kahoy na sobrang nililipad-lipad yung kanilang mga dahon. Ayan guys, ano. Pero alam nyo ba na malaking tulong yung mga ganito, yung may mga kahoy ka sa tabi ng bahay. At nakakapagbigay proteksyon kasi ito sa bahay eh. Ito oh, malalago pa yung mga dahon nila. O, mamaya-maya siguro kapag malakas yung hangin, baka magtanggalan na yung kanilang mga dahon. At ayan guys, oh, paulit-ulit ko silang pinapanood sa aking CCTV. Kahit papaano eh namumonitor ko pa sila dahil meron pang kuryente. Kasi kapag nawala ng kuryente, ayan, mawawala din yung aking CCTV. Siyempre, hindi ako makaka-view. Kasi walang internet. Diba? Kaya balak kong magpalagay ng solar panel. Siguro pag natapos itong bahay ko ay magpapalagay ako ng solar panel. Yung malalaking mga panel, ganun. Papalagay ako nun. Eh, malaki-laki rin ang budget kasi nun eh. Kung talagang gusto mo talaga ng maramihan, eh, minsan umaabot yun ng mga 200,000 mahigit pa. Depende yun kung ilan ang ipapalagay nyo na solar. Yun. At kahit papaano ay nakakatulong kasi yung solar kapag nawawalan ng kuryente. Tapos eh, yung pwede mong isaksak yung aircon, mga appliances mo. Ayun ang gusto kong ipalagay. Yun. Oh, ngayon guys, tapos na yung bagyo. Sana nga hindi na bumalik. Oh, medyo mainit na dito sa aking lugar. Ayan. Oh.
Ito yung after ng bagyo. Ayan, oh, kung makikita nyo guys, nakalbo ang aking mga kahoy. Oh, yan mo, sa paligid ng mga paupahan ko may mga kahoy dyan. Dati hindi ko sila nakikita. Lalong-lalo na itong ang aking up and down na paupahan. Hindi ko siya nakikita dati kasi natatabunan siya ng mga dahon dahil nga maraming dahon. Pero ngayon, ayan, pati mga dahon wala na. Kitang-kita ko na pati yung mga kapitbahay ko. Oh. Kitang-kita ko na sila. Dati hindi ko sila nakikita. Pero ngayon kitang-kita ko na. So ayan guys, pati yung aking kamyas na napakasigla, na maraming bunga, nawala na naman yung mga bunga nila. So ayan guys, tingnan nyo. Nakakalungkot, 'di ba? Pero kahit papaano, ang laking pasalamat ko pa rin kasi yung Bicol, yung kung saan ako isinilang, eh talagang lubog na lubog sila sa ano, pati mga bahay, lahat-lahat lubog. So, ayun. Kaya magtanim-tanim tayo ng mga kahoy kasi mahalaga talaga yung mga kahoy kasi kahit papaano nakakaprotekta yon. Kaya alam nyo ba guys, gustong-gusto ko yung may bakod na bahay. Kasi halimbawa may mga tubig ganun, nakakaprotekta yon na hindi madadamage yung iyong bahay. Kung madamage man, yung pader muna ang madadamage bago yung bahay. Kaya ito, ipapataas ko to. Papataas ko to. Baka sa isang linggo mataas na yan, yung pader na yan. So ipapataas ko yan para maprotektahan yung loob niyan. So ayan guys. Yung bayabas ko parang naputol yata ang dahon nito eh. Buti hindi siya nakalbo. Kasi naprotektahan ng bahay, hindi masyadong na ano, kumbaga hindi masyadong na ano ng hangin. Ayun, pati yung aking ano doon sa kanto, yung aking kamyas, kahit papaano eh meron pang kamyas doon. Tapos eh itong bamuti na lang, hindi nagiba yung aking gate. Ayan guys, dito na tayo sa loob ng gate. Ayan. At sigurado ako, ang daming, yung mga dahon ba, hindi pa nawawalis kasi wala nang tao. So wala pang naglilinis, pero mayat maya may tao na dito at lilinisin yan. Lilinisin nila yan lahat. Naipon dito oh. May naupa sa akin dito isang binata, taga Nabua yata siya. Eh, ayan.
Nasa ano siya, nasa Quezon ngayon, wala siya dito. So yung may kanya siyang, may ano siya, masarili siyang kusina at saka CR. Ayan yung kanyang kusina. Yung dahon na ipon doon sa kanya. Pero mamaya maya eh darating na yung aking maglilinis. So gaganda na ulit sila. Tapos ito yung aking pinagawang ano ba to, yung deep well. Yan. Pati Christmas light ko, ayan, ano na sila, nagbagsakan. Pero maaayos din yan mamaya. Pagdating nila maayos yan. Bukas.